Kape muna tayo, mga lodi. Puta, nakakapagod. Break muna. Tapos naman na tayo mag-prepare para sa dinner natin eh. Isang shot muna ng mainit na kape nang tayo maimasmasa naman. Ay, nako. Ang sakit na sa likod ng lamig eh. Kape. Sa bawat higop mo ng kape, yun ang katumbas ng pahinga mo. Hindi ka nagkakape dahil gusto mong pumetiks. Kundi ito na yung pahinga mo eh. Shout out sa lahat ng mga followers ko dyan. Sa mga hindi pa nag-follow, please follow Norms Traveler. Same on my YouTube channel and TikTok account. Also in my Instagram, Norms Traveler in the house. Sa mga nagbabalak gusto magbarko dyan, kaya ba ng puso nyo, dibdib nyo? Yung trabaho, yung pagod, yung alon, yung inip. Kasi wala kayo ibang gagalawan dito. Tumingin kayo baba taas, kaliwa't kanan. Puro bakal lang na makikita nyo. At dagat at kalangitan. Ay, nako. Sabi ko dati, 35 years old na, magpapahinga na ako eh. Hindi na ako magbabarko. Pero wala. Hindi pa huminto yung guhit ng palad ko eh. Hindi ko pa nare-reach yung hangganan ng palad ko. Kaya andito pa rin tayo, mga lodi. Pero sana, one day, dinggin ni Lord yung panalangin ko. Para hindi na ako aalis. Sama ko na lang yung pamilya ko. Asawa at mga anak ko. Shout out sa mag-iina ko, Bella Brie. Mami, I love you. Shout out sa biyenan ko makulit. Huwag kang pasaway, huwag kang pasaway. Uminom ka ng gamot para lumakas ka. Sakit sa likod ng lamig.
Buhay seaman. Sabi nila masarap. Travel free around the world. Yes, totoo yun. Travel free. Kaso, yung inip, pagod, siyang nakaka, ano, yun ang kapalit ng travel free. Bagay, wala namang madali sa buhay. Lahat pinaghihirapan. Lahat pinagtsatsagaan. Siya, hanggang sa muli. Tapos na ang kape natin. Ilang minutong kape lang yun. Hanggang sa muli, mga kapatid, mga lodi. Norm's Travelers in the house. Ingat kayo.